Manny Pacquiao nagsalita na sa publiko tungkol sa issue na naghihirap na siya ngayon. Hindi pa din nga nilulubayan ng mga Marites online ang former senator na si Manny Pacquiao dahil sa issue ngayon na naghihirap na umano ito ngayon dahil sa naging pagkatalo nito noong nagdaang eleksyon sa pagkapangulo ng bansa. Ayon kasi sa balita, bilyon umano ang naubos ni Manny sa kanyang naging campaign noong last election. Dahilan upang ibenta nito ang kanyang mga properties na naipundar noon. Maging ang mga mansyon nito ay ibinenta na din umano ni Manny Pacquiao para matustusan nito ang kanyang campaign sa pagkapangulo. Samantala, dahil nga sa pagkalat ng balitang naghihirap na nga ang boxing champ ay marami sa mga taga-suporta nito ang labis ang kalungkutan ngayon sa nangyayari sa buhay ni Manny. Nakakapanghinayang naman daw talaga ang ilang bilyong nagastos nito noong panahon ng kampanya tapos nauwi din naman sa wala ang lahat. Samantala ngayong araw nga ay nagsalita na umano ang dating senador at binasag na ang pananahimik nito patungkol sa issue na naghihirap na daw ito ngayon. Naging emosyonal nga daw si Manny nang ito ay tanungin ng media. Ayon kay Manny, masakit man pong isipin na sa isang iglap ay unti-unting mawawala na lang lahat ang iyong pinaghirapang ipundar mula sa dugo at pawis ng ilang taon, ngunit kailangang tanggapin at patuloy na lumaban sa buhay. Mensahe naman ni Manny sa kanyang pamilya na kahit anong mangyari ay mananatili silang matatag sa pagsubok na kinakaharap nila ngayon at patuloy lang na manalig sa Panginoon na malalampasan nila ito basta't sila ay magkakasama at buo.